So, magandang magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay araw na aking paglalaba. Ako po ay maglalaba. Ito po ang aking mga, meron po akong downy. Yan po downy. Gamit ko po sa paglalaba yan. Meron po akong surf. Surf. Meron din po akong mga bareta. O, ayan. Mga po ang lalabhan ko guys. Yung, yan. Yung brief ng aking asawa. Tapos yan, mga damit na yan. Oh. Kaya nga lang po, maglalaba po ako, wala pa akong planggana. O, kung nasa na mga planggana namin dito, iisa po kasi. Gamit po nung ate ko. Kaya sa timba na lang po ako maglalaba. Kaya kung paano pong maglaba dito sa timba. Magkukusot po tayo guys sa timba. Guys, magandang maganda po talaga ang araw dito sa amin. Ayan po guys, ang araw sa amin. O yan, kita niyo po yung araw, napakaliwanag. Matindi po ang init ngayon guys. Kaya po guys, tayo po ay lagi mag-iingat. Inom po tayo ng maraming tubig. Medyo pag ho dito naman sa amin, eh, pag ikay nandito sa medyo malamig. Kasi ito ay napapaligiran kasi ng puno itong aming bahay. Mga puno po ng nyug, ayan po. Kasi talaga hong iba na ho guys ang panahon natin. Sobrang init na po talaga guys. Sa kabibilog ng mundo. <laughs> Laging bilog ang mundo. O, di ba? <laughs> Sobrang init. Nakatuwa guys. So, ang pati ni postiso, hindi ko na humagawa. O, yung ngipin ko dadalawa. Baka yan ho magbigay ng swerte. <laughs> Ang dalawang ngipin kaya nahiya ako umismile. Kasi nga po ay ang ngipin ko ay dadalawa sa unahan. Pag kasi nagkakaedad talaga, kailangan natin ng postiso ng ngipin. Ito guys, ang aking mga lalabhan ngayon. Yan, mga damit. Sa, sa isang araw naman po, yung mga cover-cover. O, yan po, mga short. Po, ang gawa ko araw-araw. Wala ko tayong tigil sa kagagawa. Walang tigil sa pagtatrabaho ang isang nanay. Kasi pag nanay ka, kailangan masipag ka eh. Pag ikaw ay tinamad, lalo na sa kagaya natin nagkakaedad na. Kaya kailangan laging work ng work. Di ba work? Pag kaya, <laughs> pag hindi pahinga. <laughs> Yang hiya naman po ako sa ngipin. <laughs> Tapos nakakatawa pa guys, hindi yan pwedeng bunutan kasi kailangan pa daw ang doktor. Kasi alam niyo naman po may problem tayo. Pero lumiliit na po siya guys. O, lumiliit na po siya kasi may ininom po akong herbal. Yung po aking mga gamot ngayon. Takot po ako dun sa mga, ano, mga, basta kung ano-ano mga gamot na kailangan natin inumin, wag na po. Kaya ang ininom ko ay juice po yun. Patuloy lang po sa buhay, matutong lumaban. Sabi nga po kahit anong bigat ng ating pinagdadaanan, laban lang. Someday, makakamit din natin ang ating tagumpay. Shout out po sa mga nagla-like and share po ng aking mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Hindi ko na po kayo isa-isahin at ang dami-dami po nyo. I love you all. Ingat lagi. Mahal ko kayo palagi. Sa mga anak ko, mga anak ko mga nagda-drive ng motor, tricycle. Anak, ingat kayo ha. Ingat, ingat. Kasama ang prayer at dasal. Kasi po kailangan natin yun ngayon. Kasi yan na, marami na tayong na mga kalamidad, kung ano-ano, lindol. Kaya po pray po lagi. Always ingat. God bless po. Love you all.